Hello! Magandang magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Hello everybody! So nandito ako ngayon sa may Dapitan City. So nandito ako sa harapan ng Rizal Shrine. So mamaya papasok tayo sa Rizal Museum at puntahan natin yon at tingnan natin kung ano ang mga nasa loob ng museum ni Rizal. So ayan, samahan nyo ako and please don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell. Click all para update kayo sa aking mga video. Let's go! So ayan, so papasok na tayo at may pila dito para mag-log in. Ayan. <laughs> So magpila muna tayo at maglista ng ating mga pangalan. Ayan. So guys, so papasok na tayo sa Jose Rizal Museum. Ayan, tingnan natin kung ano yung nasa loob. Ayan, papasok na tayo. At sundan nyo lang ako sa aking pag-iikot dito sa loob ng museum. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Yung mga Mga gawa ni dating Dr. Jose Rizal, ang ating hero. Ayan, so ito pala yung nasa loob. Actually, ngayon lang ako nakapasok sa mga ganitong museum. <laughs> Ayan. So, nandito lahat yung mga nakasulat, mga kamag-anakan ni Dr. Jose Rizal at ang kanyang mga adhikain. So, nakasulat lahat dito. At hindi na natin maisa-isa basa kasi maubusan tayo ng oras. Ayan. So, ang kanyang mga gawa at saka ang kanyang mga history. So, dito natin makikita sa loob ng Jose Rizal Museum. Ayan. So, ang gaganda. So, ma-imagine mo talaga kung yung ano yung kung ikaw ba naman yung nasa kagubatan, tapos mag-isa ka lang sa gitna ng kagubatan, diba? Ayan, so tapos na tayo sa museum at pagkatapos nito ay pupunta naman tayo sa klinika ni Dr. Jose Rizal na minsan ay nagiging bahay na rin niya. Doon na siya matutulog. So, at doon din siya tuturo ng may mga estudyante din siya na tinuturuan. <clears throat> So, siguro yung mga tinuturo niya dati na mga sa mga gamot kasi klinika, di ba? Siguro mga ano, mga herbal medicine, di ba? Kasi dati ano naman talaga, mas nabigyang ano, pansin pa yung mga herbal medicine. Siguro ganun. <laughs> Hindi ko lang alam. Pero isang doktor si Dr. Jose Rizal at sa panahon na yun ay wala pa masyadong mga ano, mga gamot. Ayan. So, ayan ang kanyang rebolto. So, papunta na tayo sa kanyang klinika at tingnan natin ang nasa loob niya. At ito ay tinatawag din ito na bahay ni Rizal. Isang ano, may octagon, yung anim na haligi. Bahay na may anim na haligi. <laughs> Ayan. So, tinitingnan ko yung mga nakasulat. Medyo mahaba, hindi ko na binasa.
Ayan, so ayan ang bahay na naging klinika din. Ayan. So, papunta na tayo. At saka itong punong kahoy na to, sobrang laki. Siguro ilang years na kaya yun na ano, itinanim dyan. Ayan, so sundan niyo lang ako at nagrabe, napakaganda. Napakaganda rito at saka ang presko ng hangin kasi nasa tabing dagat. Siguro ito yung pinili na lugar na pagtataguan ni Dr. Jose Rizal sa panahon ng ano, mga Kastila. <clears throat> Ayan. So, binabasa natin kung anong nasa ano, nakasulat. So, aakyat na tayo at titingnan natin yung sa loob ng kanyang klinika. Ayan, so medyo ano siya, may anim na haligi. So, yeah, actually dati parang may ganun, <laughs> may ganun din ginawa ang lolo ko. So, ito may mga cabinet. Ayan, siguro dyan magsusulat si Dr. Jose Rizal. At saka ito na parang ano, parang siguro ito yung higaan ng ano, ng mga pasyente pag mayroong mga injury dyan. Siguro niya pinahiga. At saka meron ito yung kung magpakonsulta at saka may upuan ng dalawang ano, silya. Siguro pag may magpakonsulta sa kanya, dyan uupo. At dyan din, dito din dinadala yung mga estudyante niya at saka tinuturuan niya. Pero may isa pa tong isang dito na dinadala din niya mga estudyante niya. Ito yung baol. Ayan, naalala ko yung baol ng nanay ko. Yung sa panahon noon, pag may ganyan ka na baol, ay ano ka na, mayaman ka na daw. <laughs> Ay, sabi ng mga matatanda. Siguro nga, kasi si Dr. Jose Rizal, ano yan, galing sa mahirap, at saka yumaman. Hindi ko lang alam kung paano yumaman <laughs> kasi ano siya, nakapag-aral ng doktor. Siyempre, hindi basta-basta makapag-aral ng doktor pag wala kang pera. Ayan, so <laughs> ang nasa loob nito ay ano na lang, mga pang ano na lang, panglinis ng bahay na to. Yun ang nasa loob, tinitingnan ko. Ayan, so Ayan, so dito sa ano, dito niya siguro pinahiga yung pasyente niya. So, iniingatan talaga nila ang ano na to, ang klinika na to. Ayan, sa panahon noon siguro kagubatan pa dito. Kaya puro ano, puro lumber. Hindi pa nauso ang simento dati. <laughs> So, puro mga ano, puro wood ang nasa loob. Silya, mesa. Ayan. So, ayan, so tapos na tayo dito at tayo bababa kasi may aakyat na naman, may aakyat na ibang tao. Yan, marami kasi kami, may mga teacher, may mga estudyante na nasa baba. So, nagantay sa ano, <clears throat> sa iba na papasok dito. Ayan, so, nandito na tayo sa baba. At saka, nako, pag pumunta kayo dito, ang ganda talaga. So, ito yung nakasulat sa, yan, bahay ni Rizal, bahay na bilog. Yan, bahay. Bahay talaga siya. Tapos, pero dito ya tinawag din siyang klinika kasi dito dinadala ni Dr. Rizal ang kanyang mga pasyente. Ayan, so gagala tayo sa paligid ng kanyang bahay, kapaligiran. Ang gaganda ng mga ano, paligid. Ang lalaki ng mga punong kahoy. Siguro, imagine mo na lang nung panahon ni Rizal, siguro kagubatan pa to.
So, ayan, sa susunod nating video ay ipapakita ko naman sa inyo ang bahay ni Rizal na kung saan dinala niya dito ang kanyang ina at ang kanyang asawa na si Josephine. At bahay at ang kanyang kusina. Ipapakita ko sa inyo sa susunod kong video. So maraming salamat sa inyong lahat and don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And hit the notification bell, click all para updated kayo sa aking mga videos. Ayan, so hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyong panonood.